Nakilahok ang libo-libo nating kababayan sa job fair ng Department of Migrant Workers na exclusive lang para sa bansang Japan. Isang person with disability naman ang nakipagsabayan sa nasabing aktibidad. Alamin natin ang detalye sa report ni Noel Talacay.
Kahit nasa wheelchair, nakipagsiksikan pa rin si Carl para lang makapag-apply ng trabaho sa Japan.
Mahirap lang pong mag ano, mag galaw-galaw po dito.
Isang information technology graduate ang dalawampu't limang taong gulang na si Carl. Tiwala sa sarili at lakas ng loob ang baon niya, lalo na't first time niya magtatrabaho abroad kung papalarin siya.
Hindi naman po. <chuckles> Ah, basta may lakas ng loob.
Isa lang si Carl sa libo-libong sumugod sa isang mall sa Ortigas, EDSA para samantalahin ang isang Japan exclusive job fair. At tila swerte si Carl dahil tinanggap ang application niya bilang software engineer.
So far, our Japanese client naman don't have any discrimination as long as qualified yung applicant.
Anya, hindi ito ang unang beses na magpapadala sila ng workers sa ibang bansa na may kapansanan.
Usually, yung mga napapadala namin, depende po yan. Kasi there's this instance, for example, uh, mga colorblind, napapadala na rin po namin doon. Basta hindi nakakahadlang sa kanilang profession.
Dahil sa bagong oportunidad na ito, inaasahan naman ng Department of Migrant Workers na maglilipana na naman ang mga scammers at illegal recruiters. Kaya naman may babala ang ahensya dito.
Po, shout out ko na yung mga nagpapabayad agad uh, through TikTok or Facebook para lang mapa-interview, para lang mag-apply sila. Ngayon pa lang sinasabi ko, scam na yan.
Ang nasabing job fair ay bahagi ng pagdiriwang ng D M W ng Philippines-Japan Friendship Week.
Um, yung mga jobs natin from agriculture, construction, care worker, hospitality, across all industries halos sa Japan meron tayo. Pati automotives, food processing, kumpleto.
Ayon sa D M W, nasa twenty-five thousand na trabaho ang nag-aantay sa mga Pilipino na nais magtrabaho sa Japan. Lahat ng yan accredited ng ahensya. Sa kasalukuyan, nasa mahigit ten thousand na mga O F W na ang nagtatrabaho sa Japan, batay yan sa bagong tala ng D M W. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.